Ng lahat ng pahayagan ngayon kung bakit in-unfollow mo si dating Senador Kiko Pangilinan at ang kapatid mong si Frankie.
Megastar, binasag ang katahimikan sa issue ng pag-unfollow ni KC kay Kiko Pangilinan. Chika or Chaka?
Hindi lahat ng kapamilya makakasundo mo.
Kiko raised her since she was 9 years old. And they've been very close. Shock absorber niya yan.
Ako, I just want peace of mind. Ang gusto ko lang is maging light, maging masaya. Ayoko ng maraming drama.
Yung pag-unfollow, alam ko you're all curious about that. Ito na lang sasabihin ko. Di ba sabi niya, hindi naman talaga kami perfect. Hindi naman. Wala naman eh. Walang perfect.
Hindi po ako perpekto talaga. Pero pinipilit ko po talaga sa abot ng makakaya ko na maging mabuting anak.
Hello, mga kamarites! Ako nga pala ang inyong Beshiewap Marites, Jhai Ho, at sa video na ito, pag-uusapan natin ang pagsagot ni Sharon Cuneta sa mga issue noong nakaraang buwan sa kanila ni KC Concepcion.
When she mentions na she's alone, I feel bad because it was her choice. When she left home at 18, kasi she went to school, syempre parang kano yung ano niya, yung hindi Filipino yung thinking. Hindi ko siya mapigilan because I also wanted her to fly.
Kung maaalala nyo nga po sa mga previous episode ng aming isang linggong chismis, ibinalita namin na excited si KC Concepcion dahil muling magkakasama ang kanyang mga magulang na sina megastar Sharon Cuneta at Gabby Concepcion sa kanilang reunion concert na Dear Heart.
Guys, alam nyo, ako lang ang anak nila. So, I don't think na nararamdaman ng iba yung nararamdaman ko about this reunion kasi mixed emotions siya. But of course, nananaig yung happiness ko na, alam niyo, pangarap ko kasi makita yung parents ko na masaya na nag-uusap, nagtatawanan, magkasundo, magkaibigan. So hopefully, guys, pag-pray natin lahat na ito na yung start talaga ng friendship nila.
Ngunit makalipas lamang ang balita na ito, pumutok naman ang intriga ng pag-unfollow ni KC Concepcion sa kanyang stepdad na si Kiko Pangilinan at pati na rin sa kanyang half-sister na si Frankie. Anyari? Bakit may pag-unfollow? Sa interview naman ni KC Concepcion kay Nanay Cristy Fermin, kinumpirma ni KC na ang dahilan ng kanyang pag-unfollow ay ang kanyang peace of mind.
Kung ikwento pa, apart from the fact na ako, I just want peace of mind. I want to be happy. I want my family to be happy.
Ang gusto ko lang is maging light, maging masaya. Ayoko ng maraming drama.
Walang binigay na specific na rason si KC, ngunit konektado naman ang kanyang sagot sa interview ni Ogie Diaz. Binigyang diin din ni KC na parang naiipit nga siya sa gitna ng kanyang dalawang pamilya.
Feeling ko parang naging responsibilidad kong maging okay sa lahat and to make sure na may relationship ako sa lahat kasi family is very important for me. I love family. Alam mo yon, Tito, talagang yung mga pamilya po na buo, yung hindi nakaranas ng hiwalayan, hindi nakaranas ng nawalay sa isa't isa, baka po mahirapan maintindihan yung mga blended family or yung mga bata na katulad ko na lumaki sa kakaibang situation pagdating sa family.
Siyempre, dahil nga Marites tayo, chinek naman natin agad-agad si Sharon Cuneta. At noong August 30, makikita sa Instagram ni Sharon ang mga screenshot ng kanyang mga cryptic post na parang patama ito kay KC Concepcion mula sa famous line ng librong Tiger Lily ni Jodilyn Anderson. Sa susunod naman na post, nag-share naman si Megastar ng mga linya mula sa Peter Pan na may caption na, I quote, "Never ever let go the child in you. I have never," end of quote. May text din ito na I quote, "Why can't you fly now, mother? Because I am grown up, dearest. When people grow up, they forget the way. Why do they forget the way? Because they are no longer gay and innocent and heartless. It is only the gay and innocent and heartless who can fly." End of quote sa mismong post. Pinag-usapan na rin namin ito sa isang linggong chismis. At sa naging usapan, naidagdag nga ni Prof. Ambetable ang chika na maaaring isa sa mga dahilan ng kanilang issue ay ang di daw umano'y di pagtanggap ng pamilya nila Megastar sa jowa ni KC na Phil Swiss. May dagdag din chika si Prof. Ambet na itong si Gabby Concepcion ay hindi rin daw sumisipot ng rehearsal nila ni Sharon para sa kanilang concert. Chika or chaka?
And eto pang segue doon din.
Ano?
Hindi nagre-rehearse si Gab. May nakarating sa ating chika na si Sharon lang daw yung
Noong September 14, 2023, makikita naman sa kabila ng mga intriga at mga tanong ay makikitang pinopromote pa rin ni Sharon Cuneta ang pelikula ni KC Concepcion na Asian Persuasion sa kanyang Instagram post at makikita ang comment ng kanyang anak na si KC na "Like I always tell you, Mama, though I'm not perfect, everything I do is for you." Sa presko naman ng Dear Heart Concert na ginanap noong September 16, 2023 ay nagbigay ng opisyal na reaksyon si Megastar sa mga kaganapan at nagpaliwanag din ito sa kanyang side sa issue.
Doon lang tayo sa totoo.
Kung sino syempre yung lagi mong kasama, lagi mong katabi, meron ka lang mas nakakasundo. And among all my children, ang kaugali ko si Frankie. KC is the one that is the most, let's just say she's the opposite of me. Ang lakas ng dugo ng papa niya. <laughs> Kaya sila magkasundo, they're the same.
Bagamat walang detalyadong paliwanag, sinabi ni Sharon na nalungkot siya sa nangyari na nag-unfollowan at naghayag din ito ng kanyang damdamin tungkol sa kanyang mga anak kasabay ng kanyang paghingi na rin ng tawad sa pamilya ni Kiko sa pagkakadawit sa issue.
And I wanna apologize to Kiko and the Pangilinan clan kasi nadawit yung dahil dun sa pagka-public ng pag-unfollow. It's really just a small thing that got a bit out of hand, and it's a family matter. So whatever it is, I will always support my daughter. I will always love her. And I will always be her mom and tell her what she's doing right and tell her what she's doing wrong until she is 80 and I'm still alive. I'll always be her mom.
Ayun na nga mga kamarites, kagaya rin po ng mga na-mention ko na before sa episode natin sa isang linggong chismis, sasabi ko nga na pagdating sa ganitong mga bagay, kailangan ang mga issue between families mas okay na pag-usapan internally. Hindi maganda na gawing pulutan ito ng iba't ibang mga tao, ng mga netizens at ipinopost pa natin sa social media dahil tayo o sila Miss Sharon, sina KC, si Senator Kiko Pangilinan ay mga public figures. Sabi nga natin, paulit-ulit nating naririnig na ang communication talaga ay ang susi para magkaroon ng maayos na usapan. And end of the day, kailangan ang magulang, ang anak, normal naman na nagkakaroon ng hindi pagkakasunduan, pero ang mga anak, kahit pagbali-baliktarin man natin ang mundo, babalik ka pa rin talaga sa mga magulang mo. Sana talagang magtuloy-tuloy ang process, ang progress na maging maayos at muling magbalik ang pagmamahalan kina KC, kina Sharon, kina Gabby, lalo pa't papalapit na nga ang Dear Heart Concert. Ikaw ba mga kamarites, anong say mo? Chika or chaka? Huwag kalimutan mag-comment down below and don't forget to like, follow, and share. Mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel na Marites University para hindi ka mahuli sa aming mga showbiz podcast episodes, blind items, and celebrity exclusive interviews. Kita-kits!